Sa mga naghanap ng twenty, twenty nineteen mga idol na twenty pesos mga idol ha.
twenty nineteen. Po sa mga naghahanap usap tayo.
Yan ha.
Kung legit ka bumibili ng mga coins pero walang bayaran.
So yan. Ipapakita ko po sa inyo kung gaano po kalegit po yung twenty nineteen mga idol ha.
Dito gusto ko sure na sigurado.
Yan. Yan po mga lodi. So dito tayo. Alis na tayo mga idol. So yan ha. Sa mga naghahanap po yan ha mga idol. Merong twenty nineteen na lagpas ang kwelyo, lagpas ang kwelyo natin dyan. Ayan o. Yan mga lodi. Ito naman.
Wow.
Ito yan mga idol ha. twenty nineteen. Onse piraso to mga lodi ha. Mga big boss ha. Hmm. twenty nineteen.
Yan na. Yan.
Yan, twenty nineteen po yan mga idol. So yan o. So yan na yan. Onse piraso to mga lodi. Yan. twenty eighteen pa yata itong isa mga idol. Yan.
Napakarot naman. Tingnan yung format ng
Ito. Hindi ko na makikita idol. Ah, twenty nineteen din mga lodi. Ay, huwag mo kuguluhin. Nakikita nyo maigi idol ha. Kung gaano ka ano yan ha. Hmm.
Kinain mo kilabutan. Lagyan mo ng gata.
Yan ang ating mga ano natin. Pitong piraso to mga lodi. Yan ha.
Kilabutan.
Onse piraso to mga lodi, twenty nineteen. Yan ha.
Sulat lang yun.
Yan, eleven pieces yan mga lodi ha. Uh,
Ano mo?
sa mga naghahanap dyan. Yan.
Ayan, twenty nineteen mga idol ha. Ito, sampung piso natin. Ito. So yan guys, sa gustong bumili dito mga idol ha, message na lang po ako, no. Yung ano natin, sa, sa, sa may gusto pong bumili dito mga lodi ha. Yan, sa mga naghahanap po nito. Lahat po ito ibibenta ko. Yan. Inyo. Yan. Ito po lahat mga lodi ha. Yan. Nakikita na twenty thirteen. Ito fifty. fifty. fifty idol ha. Yan.
Dami ka!
Ito, um, ano, sentimo. five centimo. Yan. Yan ang five centimo mga lodi ha.
Malinis na natin, pati yung damit na puti doon. Ah, wala na si Danica. Malinis ang tao na to. Pati yung damit na puti, oh.
<laughs> Hmm. Sinahinaan nyo nga daw yan.
Hmm.
Sinahinaan nyo, nag-ano ko dito.
Wala, ano lang. Lang yan, oh.
Uh, shoutout muna kay
Man, tubig.
So ito, mga idol.
Man.
Kasi wala naman nangyari sa atin, goods lang. At syempre pagka nag-free throw, kinakalculate yan.
Huwag mo anuhin. Ito guys ah. So medyo hindi ganong kalinawan.
Chloe na. Ah.
Niloloko ata ako nung
No.
Ako nga, di mo ma.
Ha? Ilang ka lang? Sandali lang. Kaya ano ko lang to.
Ewan ko na lang. Paano magkakakot dito, no, Paps?
Lagyan ko lang ng gulay.
Pilig? Meron dito. Pero multo, di ba?
Ito ang piso natin mga idol.
Multo eh. Paano magkakakot dito?
May court pala dito, Pops. Try ko maglaro. Try ko, try ko.
Nag-aaway sila.
Dahil nga may court, makikilaro na tayo. Shoutout nga pala sa tropa natin kay Briggs Ramos. Siya ang nag-aya sa atin dito magpapawis sa mall.
Hmm, sandali lang.
Ano ginagawa mo dyan?
Ha?
Ano ginagawa mo dyan?
May liga daw eh.
May liga?
Oo.
Sali ka?
Kinuha ko ng bilig eh.
Billy?
Oo, bilig.
Nandun si Dwight Ramos?
Oo. Alam mo yung requirement nila dito.
Oo.
Kailangan magaling ka mag-basketball tsaka pogi ka.
Pogi.
Oo, pogi. Yung pogi medyo ito lang ako eh.
Ah.
Pero yung basketball, try natin.
Try natin.
O, try natin. Pero ito, pilig yung nag-invite eh. Try natin, try natin mag... Ginawa ko player, may jersey ko.
Sige, sige.
Labo, oo.
Laro lang ako ah.
Ah, sige. Good luck, good luck.
Thank you.
Thank you.
At dahil nga may good luck kiss na tayo, eto mag-warm up na tayo. Mahalaga ito mga lods kasi para kalkulado. Pag nag-warm up ako mga lods, kinakalibrate ko yung calculations ko dito kaya mahalaga talaga to.
Hoy, akin yan.
Ito nga pala pag three by three mga lods, may flip coin.
Kasi mama.
Kala mo flip top eh. four K mo, gawin natin copy. O ito mga lods oh, meron ako dito copy din, original pa.
Itlog daw ba yan, mama? Tignan mo ginawa.
Mga lods, nandito tayo ngayon sa Singapore. Dito tayo sa unang
Pwede ba daw tubig oh?
twenty thirteen.
store na pinuntahan natin.
Tignan mo sa tinapay.
O ito, tingnan natin kung meron.
Ay, si Danica ay.
Okay.
So, ito yung ano natin.
Uminom ka na!
Pero sabi sa mga comment, punta
Ay,
Ito yung
akong courtyard.
oh, palitan mo na makit.
dalawang pisa natin.
O ayan, punta tayo.
Basa mo din
Bibi!
nineteen
lulaway.
Palitan mo ng baso.
ninety-one mga idol.
Pasok tayo guys.
nineteen ninety-one, ayan o. Brilliant to.
Ano buka?
Mama! Ito na. Ibang baso to.
Tignan mo kay Lolo.
Oh, basta.
Bagong bago. Walang kagayos-gayos dyan mga idol.
Hindi, bigyan mo na sila. Isa! Ayaw mo uminom?
Ang ingay naman ito, nag-ano ako dito.
Hindi, wag.
Natin.
Wait, pusang
Ayun o,
Ano yung baso isa,
gala talaga.
tayo.
bibi, oh? Ayan mo, Maxine, walang mo.
Mga lods, nakakita na ba kayo ng basketball shoes na Ninja Turtles?
Ayan mo dyan.
So,
Oh.
Iba nga man.
Iba nga yan! Sinali na nga niya, bibi.
Go.
Doon doon ang baso isa, oh.
Walang hiya talaga, nag-aaway talaga sila ba? Ayaw kasi iwan, oh, yung cellphone.
Ayan mo doon.
Oh. Hindi maano ako dito.
Lagyan mo.
Lobo naman ito.
Through the highs, I will stay by your side. There's no need for goodbye. Now I'm seeing the light.
Be, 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 be.
Nothing to say at the end of the day.
Ano ba? Kaya, kaya, kaya.